Hi mga zay, for today's video, mga tumig bukid kay manguha mig sud anun sa mga pobre. Kakaw mi padulong adto sa amuang adtuan. Before that, kay moagi pa mi ari amuang tabay nga amuang kaliguan, amang labhan. Naglalis pa mi dira og asa mi padulong kay wala mi nakasinabot og asa mi padulong maadto. Mato naglalis pa og okay, mo una mato I decided nga ako na lay mo na kay kita may leader edi eh, kita naging mo una diha no ako lang ba ang maadtog bukid or sa kalibunan nga magselebles mas gisiguro gyud ako ang pants mga zay kay katol manggood Kaayo niya. labi na ang mga sagbot ba is makasama pero wa ko mag-expect ana mga zay nga ang mga sagbot kay grabe na pagkataas sa gyud ay Awara kay ni Goli ni mozay mga to jud kang maayo ba. Mao ni akong mga kuyo mga zai ako ning mga pag umangkon. Tanawa na kuhaon guys. O mao ni ang amo ang gikuha karon. Ang pangalan ani sa amo is Mayot. Ambut sa inyo ha, ang sa tawag ninyo ani mga zai kay dress amo is mayot na siya. Kana ganing morag snail gani siya. Pero makaon jud na siya ha. Ang kinaon manggod anak niya deris, sa amo is kuan ka ng mga kahoy gali mga sagbot once gani nga matagak na siya is mamatay na na siya dili na siya mabuhi so limpyo gud na siya mga zay lami kayo na siya iadobo mga zay labi na ka ng naidaghang na sili isus grabe lami oy. kung makatilaw ka ani grabe makapangiyod did ka ba Kanindut sa view tanawara mga zay o oh super relaxing peace of mind nice kayo sa bukid zun, mga zay Blusad na sa mi aning lugot mga zay say so, tawag ninyo sa inyo ha ani sa mo adre is lugot na siya kaning mayot mga zay is mo niya ni sa mga dahon-dahon so dili juga angay nga mabalaka nga hugaw ba na siya kay iyang kinaon ra is mga dahon once gani nga mahulog na siya dili na na siya mabuhi mga zay so dili ka mabalaka nga hugaw na siya Ma oh, na siya mayot mga zay wait sa ha akong ambakan kay dili ko kaabot paita ni butang. wait sa ay hala na hulog my god Tara <laughs> mga zay oh, mana siya. Pabukalan o lapuan dai na nimo siya daan mga zay para ini logit nimo kay makuha dayon gali. Para po mawala ang iyahang rangsi, langsi, unsay tawag ana. Kuhaon man ni mo iyahang unod, then ang shell niya is imuhang ilabay. So, ang gatong naasa, lubot niya, unsay tawag ana, kanang itom. Kuhaon to ni mo siya, dili ni mo siya i apel, inay ka, adobo, kay pait man to. Maon ni ang kinasun sa bukid, mga zay. Ang kinaon is mga dahonra. Kanang feeling gani nga, karon pa kakataak sa bukid is ka ng happy ka, ganahan ka mo explore, explore, bisag, gipang lamok na, gipkat lang, nagmaayohan. Kung sa Hyman Good is, medyo na nga mo explore sa kabukiran, para dilita mang sigig lugmok sa balay, para ang ato mga problema is, makuhaan gani, magaan gaan pod. Sabi nga nila, diba, money can't buy happiness. Uga asa ka malipayon at ka. Walay magbuot ni mo og asa ka mahapi o asa ka malipay. Kanindot po baya nga maglaglaag ka sa bukid mga zay. Pahalag wala kay kwarta. At least makasinati ka o peace of mind. Refreshing air. Chirping birds. Kanang feeling nga mawala tanan na mong problema. Even though in a short time lang. Sa mga naay problema diha, gibuwagan, heartbroken, Nindot jud kaayo iadtong bukid labi na sa si mga moving on stage. Just enjoy the moment, enjoy the wind, enjoy the surroundings. Believe me or not, muga anjud imong pagbati or gibati. So maura to balik ta aning pagpanguha natog mayot mga zay. Murag ubay-ubay na minakuha ani mga zay ba. Pero sa amo ang sigig hangad-hangad dira, wala nang yung may nakita. Ipamaak na lang big mga lamok. Grabe ka to kaayo ko. Gikata na maayo mga zay. So, to I decided nga muuna na lang kukuli nila. mag storytelling ta mga zay na ako i-share ninyong gamay nga story Kiba ba mo guys nabisag unsa man kadako sa ato ang mga problema unsa man kadaghan sa ato ang mga struggles nga naagian never og never gitang pasagdaan sa ginoo na asya'y ihatag nga tawo para nato nga mogiya, nga mupadayon ta og dili ta mawad og paglaom para ipadayo ngatuo ang nasudan na di ba? God will always lessen our prayers. Just believe in him. Everything happens for a reason. Dili ko mahimong stronger person kung wala ko makaagi o years sa kinabuhi. Thanks God, nalampasan yun na ko ang ako ang mga traumas, ako ang mga kaagis, ako ang kinabuhi never ko ni gamit og tawo para lang makamove on sa ako ang mga kaagi sa ako ang kinabuhi never ko ni tamak nagtamak tamak og tawo para lang uh, makamove move on ko i never use people to relieve my pain wala ko ilaeng di sa ako ang mga hinanakit sa ako ang mga problema kundi si God lahi ra sa feeling mga zay basta si God na ang imuhang sultian sa imuhang mga problema nindot kaayo sa feeling ugaan kaayo sa feeling uh, kanang paminaw nimo gani nga uh, nakuhaan ang imuhang mga problema nakuhaan ang sakit ug sa imuhang kasing-kasing isali grabyod kaniya ang tanan mga Zay kay lahi regyud kaayo sa feeling nga naa kay ginuo sa imuhang kinabuhi gani. Kanang feeling nga gi-bless kaniya og mas i-bless pa gyud kaniya kay nisalig ka kaniya, ka ihatag niya tanan nimong gikinahanglan. Dili ko maingon ani karon nga grabe ka blessed og wala nako na gisali kaniya ang ako ang kinabuhi gani malindot jud ka ayo mga zay nga naa kay ginuo sa imuhang kasing-kasing sa imuhang kinabuhi happy na kaayo ko kay bisag sa gamay lang nga blessing nga gihatag sa Ginoo nako dako kaayo ang ako ang pasalamat kaniya kay i know he can give me whatever i want basta kay mulihok lang ta ugabayan nato sa ato ang pagampo ang tanaw sa mga tawo na ko is stronger stronger person ko pero dili dili na ako weakest side nga makanang makaingon ko nga Lord tama na kapoy na ko kuhaan ko. kanang usahay nga kapuyon ko kapuyon ko sa ako ang kinabuhi kanang gusto ng yud ko nga ma mawala pero never ug never yun na nako mabuhat nga mubuhat ug mang dili maayo kay i know dako na kaayo ng sala ug dako kaayo ang ako ang pagsalig sa Ginoo thanks god for always guiding me ug wala yu ko nimo pasagdihi thank you for all the blessings that you give may salig lang yuta sa Ginoo mga zay never yuta niyang pasagdan